Zoey! Zoey! Bakit mo ginawa yon? Muntik mo pa masaktan si Apo. What's wrong with you?
What's wrong with me? What's wrong with you? Kung ano-anong pinapalagay niyo sa mukha ninyo. Kahit ano pa yon, madumi yon. Kaya pwede ba palayasin niyo na nga sila?
Zoey, kasama yon sa ritual nila. Huwag mo naman sila bastusin.
I don't care. It's still unhygienic. And how sure are you that's just mud?
Kung maaga ka sana dumating, nalaman mo at pwede kang umalis. Hindi yung late ka na nga, binabastos mo pa sila.
Teka, ba't parang ako yung mali?
Talagang ikaw ang mali. Nagpaalam sila sa atin tungkol sa paniniwala nila. At we agreed. Di ba nag-no ka na? Bakit bigla ka sumulpot?
Ah, Tay?
Pare, uwi na sina Apo. Pero i-check muna ni Annalyn ang BP ni Apo bago umuwi.
Ah, i-check ang BP? Bakit?
Eh, may hypertension daw po kasi pala si Apo, kaya kailangan po natin siyang ma-check muna.
Okay, sige anak. Samahan mo muna sila sa ER.
Tara po.
Sandali. Hindi ko alam na hindi ka pa handa para sa Agsudlaw. Patawad.
May dugo yung mga kamay mo! Masama kang babae! May namatay dyan sa mga kamay mo! Isang matandang lalaking malapit sa'yo!